Baskig lima unom ka presidente gikan karon, mutindog ka diha lang gihapon. Ang kanang mga pobre, pobre lang na gihapon. Pareho ana, madto man kog Sagay, kay paspas ang akong land reform. Di ka naman kinahanglag komunista. O may pagpangambog ng komunista, papel raman na. Ako sige kog panghatag yuta, walay drama. Dili ko naga-appear og TV. Kay di ko pareho ni Coco Martin Pimentel. Bawaan nimo ang iyangan Coco Martin gyud. Martin, oy binuang. Ano siya? Pero hinay ni, duha ra iyang asawa. Ma'am, ma'am, amiga ta ma'am ha. Kani mong bana mo ibuang. <laughs> Tunawa na doon kung yawa. Asa ko to? Bitaw, bitaw. Nagyo kay kanang duha. Karon, giingnan ta mo para nako sagrado tong gihatag sa Ginoo. Kaya wa gyud ko magtuo. Basig kamo. Individually kamo moingon gyud mo, siyempre kadugo eh. Bisaya, sakit gyud sa inyong buot mo talikod. So hibaw ko kada usa kaninyo na ay naghuna-huna og Duterte at Cebuano, taga Danao. Pero ang kadaghanang kolektiba, mga partido, pasig-asa, wala gyud magtuo nga viable candidate ko. Pero sa kang duha sa Luzon, si Angel Amante sa Agusan del Norte, kahuna-huna man to sa kagahapon na to. Si Iyay God, Maria man ang Iyay may tawag na ko ng yawa bayana. Og si Zubiri, mura ni dapig nako. Mura na. Unya ni daog ko, so pag daog tan-aw ko sa langit, Ginoo ko, unsa may imong gusto? Mabuhaton nako, padaog ko nimo niya ang boto makabungog pag yun. Ayun siya nga, may ako lang thoughts nga ba na problema ang imong bayan. So kanang law and order magsugod ta. Kaning droga, Problema ni hasta Cebu, apil, walay exception. Ngari grabe pod, mga dagkong negosyante pa. Giambos ni mong putang ina, di man pod mao. Wa pod mga matay. Mopos luot. Tang ina kang luot, military ka. Gasto ng gobyerno yung edukasyon mo, animal ka, tapos you commit a treason against your own people. Kamu na garbo. Pag napakawalang hiya ninyo, putang ina. Ako, ewan ko lang ha. Kamundo hap. I-appeal ta mo diri sa suicide bomber. Walang hiya kayo, totoo lang. You turned your back against your own people and make them crazy. Putang ina, unsang klaseng tao kayo. Kaya magkaharap tayo, eh putang ina, ba kung sa imong gusto, ihatag na ko sa imong. Buisit mo mga animal, mga yawa mo. Eh, tinuod man. Kaya ito, may 3 taon pa akong naiwan. Pag hindi ninyo ako napatay, itong remaining na 3 taon ko, putang ina, uubusin ko talaga kayo. Ba? Kamo nga rin, Cebu, ayaw buanga ang akong nasod. Ayaw daog-daoga ang akong isig ka Pilipino. Putang ina ka, magpatay kita diya. Giingnan tanamo ni adto. O katong wa mo patuo, mo'y niuna sa langit. Karon o gusto mong musunod, nara ninyo. O gusto ka, kamong nakawa pa magsugod, ayaw gyud mo. Ayaw gyud mo. O kamong nakasugod, o kaya ninyong muundang, undang na mo. Pag-antos na lang mo diyan sa rehab, sa dili na madala mura na the monkey rides on your back, mura ka gisakyan og unggoy sa imong likod, gasigig kamras og paak, kay pag-abot ana sa panahon, pasigwa kay kwarta, mangawat ka, baskig umang hold up ka, tanan na lang mga balay.
You are trying, alam mo, if you are a head of a family, tatay, may pamilya, pumasok sa droga, patay na ang pamilya. Once the brain shrinks because of shabu, pagkuyos, ana, inutil na na magtindog diha, magpanguyab, mantod mo pa, di mo kaon. Mo na, pagkahuman kaning batanon, man rape, pagkahumag inom, Manila, hasta bata, 4 months old, patay na to. Rape kag 4 months, patay na. Sige, kasi gusto mo sunod. Pero man rape ka, gwapa, jadi ko nimo sultihan, patay ka pod. Pero ingnon mo nga, sige Mayor, buwagan ko na lang na. Ikaw na lang. Arang-arang pa ng istoryahan ng yawa. Huwag mong gawain sa Pilipino yan. Kaya kani, ang kwarta aning iyang hinago, baski if he continues to work, ang money intended for family use, bugas, wa na moabot sa lamisa. Mga anak nag-eskwela, dili na makatog eskwelahan. Wa na'y pantuition, pangpalit og unsa pa. The family becomes dysfunctional. Usa lang na ka pamilya. Pila ka Pilipino, ka Cebuano, inyong gibugal-bugalan ang kinabuhi, litsin puking ina ninyo. Kaya talaga, harap ng TV tanan, human rights, putang ina. Ihawon ko gina tanan. Di na ko mag-warning, kay gikapoy na ko ang bilat kasi ang ina ninyo. Giingnan tamo undang. Kamo maginikanan, makakita gani mo, pugsa inyong anak, kay ang sunod ana, punerarya na. Ayaw ko ninyong binuang. Kasi kamo pong mga pulis, otro pod mo. Naay tarong nga pulis, pareho na yung tindog. Maghit-kit ka, hilo ito ang iwa.
Basta ang PDEA ninyo, putang ina ninyo, makasama ko sa gobyerno, ganito na lang. Huwag ninyo ako gawin gago. Madaling pera, tama yan. Kung nandiyan ka sa droga or you're on the take, you get money, good. Comfortable family, fine. But I'll tell you, you will not last long. Baka sabihin ninyo pagkatapos ko, tangina, do not ever underestimate itong mga military and police and their love for their country. Bantay mo diha. Og dili nila matulo na kanang mga bagong mga major light colonel, og di nila matulo ng ginahimo nimo sa kapwa Pilipino mo, sila'y mangunay na. Magkudita, ihaw mong tanan. Kaya na po ni mga military, unsa man po ni mga yawa, ina nako, you look, mag-mutiny mo supporting a people power. Pagkaon niya, ihatag man po ninyo sa kontras politika. Di mo ra gyapon. Pareho ra man ang tulisan. Nagbali-bali mo lang nagpartido. Ano ko, sala po na ninyo. Pila ka beses gibuhat ninyo na, mga pulis, pamina mo. Pila? Kay Marcos, kay Estrada, unya, kung tato kay, tama na, magkudita mo. Pero ayaw ihatag ninyo sa politiko. Pangita mo napo kabuok bright, military man, police man, o kanang mga executives diya nga nagtrabaho gyud og tinarong, kuhaan ninyo na, tagain ninyo og poder, murag kongreso, suportahin ninyo, in 10 years time, makagukod ta. Pero gani lang gihapon, sige droga, sige patay, walay mahitabo niya. Tausa, naglagot ko nila, command conference, police ug military. Pagsuod pa lang nako na ako'y problema tong nayong Pilipino nga naikontrata way bidding. Nasuko ko kay way bidding, ang ikaduha, nayong Pilipino kanang kilid anang airport. Nayong Pilipino, it's supposed to be a cultural place. Nayong Pilipino, butangan nimo gambling casino. Ako, hasta taga Davao. Ngay Duterte nga to. Giharos gyud ako ni sa tanan. Oh, Asa mang utok yung ginagamit? Ngay po na iming taga Mindanao, magsigig pamalikas. Kaya ka mangyawang buang ri kalibutan. Pero gahuna-huna pa mig unsay tama, unsay mali. Aning atong katilingban. Ang nayong Pilipino, butang kag kasino. Boracay, wala na. Niadto hugaw kaayo. O, nganong military ng akong panugo? Masugo nimo. Nga akong cabinet member ron, puro military na halos. Kaming mga civilian nire, among katbang military, pero mga retired na. Bawa na ako, ngano? Bawa na mo ngano? Nadlok ko nila? Nganong madlok man ko nila? Di man sila ang kapili nako, kamo man, tao. Madlok og pulis. Binuangin ninyo. Pero, akong gikuha ang military, kay ang military, unsay imong i-order sundon. Ay kamong taga-bureaucracy ba? Wala ko'y away ninyo. Pero kanigong opisina sa Office of the President, aksyon kaagad. Kay mura na ilang last resort eh. Kadaghanan sa mga tao, maabot na, madisperar na. Mingon nang, hain man si Presidente Duterte kay nisaad to siya. Nguna gusto na ako. Boracay tan-aw na ko, hugaw. Nako, tawag na ako si Cimatu, General. Año, Chief of Staff pod. Puro Chief of Staff na. Nako, at mga to sa Boracay, limpyuhin ninyo. Tagaan ta mong unom ka buwan. Dili, tulion ta mong duha. Humana na. O 6 months. Pagka ang mga yawa ni mga dato, kana mga elitista sa Pilipinas, ihatag na ni Duterte sa mga intsik nga kuan, kasino. O, sige lang. Wala, tamo ko lang. Muna, muna. Di na human, limpyo na. O, inaugurate dayon. Preparar sila nga to kuan, inauguration, opening. Salamat Duterte sa Pangulong Duterte. Pag-abot sana ko di ko moadto.